Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio, para sa Marso dalawampu, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang bumabalot ang mundo sa enerhiya ng Spring Equinox, ikaw ay tila nasa isang sangandaan, Scorpio. Ang araw na ito ay puno ng potensyal, isang panahon kung saan nagkakatugma ang liwanag at dilim, nag-aanyaya sa iyo na pagnilayan ang mga misteryong bumabalot sa iyong landas. Sa araw na ito, hinihikayat kang bigyan ng pansin ang mga katanungan sa iyong puso, mga tanong na matagal nang naghihintay ng sagot. Ito ang araw upang maglaan ng oras sa pagtuklas ng mas malalim na kahulugan sa iyong buhay, at upang pag-isipan kung paano ka patuloy na magpapalago sa iyong sarili. Ang mga enerhiyang dumadaloy sa paligid mo ngayon ay tila nagdadala ng liwanag sa iyong pinakamalalim na iniisip at nararamdaman. Kung may mga bagay na nagdudulot sa iyo ng pangamba o pag-aalinlangan, ngayon ang tamang panahon upang pagnilayan ang mga ito ng may kalinawan. Ang mga tanong na matagal mong iniiwasan ay maaaring magbukas ng mahahalagang kasagutan ngayon, kaya't maglaan ng oras upang maging tapat sa iyong sarili. Ngayong araw, hinihikayat ka ng mga bituin na maging tapat at bukas sa iyong nararamdaman. Sa kabila ng mga pagsubok na maaari mong harapin, mahalagang harapin ito ng may tapang at katapatan. Kung may mga alalahanin o pangamba na bumabalot sa iyong isipan, ito na ang pagkakataon upang harapin ang mga ito ng buong tapang. Pagnilayan kung paano ka naapektuhan ng mga karanasan sa nakaraan, at kung paano mo nais sumulong patungo sa hinaharap. Ang bawat hakbang na gagawin mo ngayon ay may potensyal na magdala sa iyo sa mas magandang direksyon sa buhay. Ang paglalakbay na ito patungo sa pagtuklas ng katotohanan ay maaaring magdala ng kalinawan sa iyong mga layunin at mithiin sa buhay. Ito ay magandang pagkakataon upang bumuo ng mga bagong plano na mas tugma sa tunay mong pagkatao. Kung may mga pangarap ka na matagal mo nang iniisip, ngunit tila hindi mo pa naisa sa katuparan, ngayon ay isang mahalagang araw upang simulan ang hakbang patungo sa katuparan ng mga ito.
Dahil nasa Sagittarius ang buwan ngayon, may enerhiya ng kasiglahan at pag-asa na bumabalot sa iyong kalooban. Bilang isang Scorpio na may likas na pagkakaroon ng malalim na pag-isip, madalas kang nagkukubli sa iyong emosyon at iniingatan ang iyong mga saloobin. Ngunit ngayong araw, hinihikayat kang buksan ang iyong sarili sa mga posibilidad na naghihintay sa iyo. Hayaang ang positibong enerhiya ng Sagittarius ay magdala sa iyo ng bagong pananaw sa buhay, isa na puno ng tapang upang tuklasin ang mga bagay na dati mong ikinakatakot. Ito na rin ang panahon upang alisin ang anumang pagdududa na bumabalot sa iyong puso. Ang enerhiya ng Sagittarius ay nagbibigay inspirasyon upang bitawan ang mga pangamba at yakapin ang mga bagong simula. Huwag matakot na sumubok ng bago o tahakin ang landas na dati mong iniiwasan. Sa bawat hakbang na iyong gagawin patungo sa hindi pa kilala, matutuklasan mo ang mga pagkakataong maaaring magdala sa iyo ng tagumpay at kasiyahan. Habang dumadaloy ang araw na ito, maglaan ng oras upang pangalagaan ang iyong sarili. Hayaang ang liwanag ng equinox ay maging gabay mo upang lumabas mula sa anumang anino ng pag-aalinlangan na dati mong nararamdaman. Sa pagyakap mo sa iyong tunay na damdamin at hangarin, mas magiging malinaw sa iyo kung ano talaga ang nais mong makamit sa buhay. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay pula, isang kulay na sumisimbolo ng lakas, katapangan at sigla. Ang pagsusuot ng kulay na ito o pagkakaroon ng pulang bagay sa iyong paligid ay maaaring makatulong upang palakasin ang iyong kumpiyansa at determinasyon sa araw na ito. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labindalawa, at tatlumpu. Ang pito ay sumasalamin sa karunungan at malalim na pangunawa, isang paalala na mas marami kang natutunan mula sa iyong mga karanasan kaysa sa iyong iniisip. Ang labindalawa ay nagdadala ng balanse at tamang diskarte sa mga desisyon, habang ang tatlumpu ay nagpapahiwatig ng tagumpay at katuparan ng mga layunin. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang maglaan ng oras upang magpahinga at magbigay ng oras sa iyong sarili. Maaari itong maging simpleng sandali ng pagmumuni-muni, pagsusulat sa iyong journal, o paglalakad sa isang tahimik na lugar. Sa paglalaan ng oras sa iyong sarili, mas magiging malinaw sa iyo kung ano ang mga hakbang na dapat mong gawin upang makamit ang iyong mga layunin.
Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo ang mga natutunan mo sa iyong mga karanasan ngayon. Magpasalamat sa mga pagkakataong dumating sa iyong buhay at sa mga taong patuloy na sumusuporta sa iyo. Tandaan na ang bawat pagsubok na dumaan sa iyong buhay ay nagbigay sa iyo ng lakas upang maging mas matatag at mas tiwala sa iyong sarili. Ikaw ay isang Scorpio, matatag, masigasig, at puno ng tapang. Ano man ang mga pagsubok na iyong kinakaharap ngayon, tandaan na taglay mo ang lakas upang lampasan ang mga ito. Yakapin mo ang araw na ito bilang pagkakataon upang magbago, lumago, at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Sa pagtanggap mo sa mga bagong oportunidad na dumarating, tiwala kang bawat hakbang na iyong ginagawa ay magdadala sa iyo sa tagumpay at kasiyahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.